Bagamat mahal pa rin, mas mababa na ang presyo ng bigas sa Pasig City kumpara sa iniuulat ng Samahang Industriya sa Agrikultura na nagmumura na umano ang bentahan ng bigas ng 2 pesos kada kilo. Kung ikinatutuwa na ng Sinag ang 52 pesos per kilong well-milled rice dito sa Pasig Mega Market, 50 ang pinakamababang halaga. May mga 50 pesos na premium grade local sinandomeng pero mayroon ding 52 pesos na imported na bigas mula Thailand gaya ng ibinebenta ni Sir Enrique Peralta. Ayon kay Peralta, hirap pa rin ang mga kagaya niyang maliliit na retailer na makakuha ng pwedeng ibenta na wala pang 50, kaya ang pinakamura niya ay imported. Sa ibang pwesto, gaya kina Ma'am Belen Magsino at Shane Villanueva, may 44, 48 at 49 pesos na bigas. Pero pangsangag lang umano ito o pangkantin dahil madilaw, buhaghag at karaniwang tinatangkilik ng mga nag-aalaga ng hayop.
Ibig sabihin yung pangkantin, yung mga old stock ito. Itong may dilaw na siya.
Mm.
Pangkantin, buhaghag po siya. Usually yung bumibili niyan sa aming mga tapsihan, tapsilugan, ganyan po.
Buhaghag. Pero pwede siyang, paano, pwede siyang isaing ng normal o sangag talaga?
Opo. Pangsangag lang talaga siya. Yung mga nagtitipid po, usually sa mga maramihan member ng pamilya. Pwede na po yan, sir. Kasi sa kanila naman, importante, walang amoy at saka may lasa.
Una nang ibinalita ng Sinag ang posibleng pagmura pa ng bigas dahil sa bumababa umanong presyuhan nito sa pandaigdigang merkado. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.